Merienda time, bigay ng Diyos. Amen. Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong albo merienda sa amin. Dito po sa Bibliya may nakalagay ng ganito. Mateo four four. Ngunit sumagot si Jesus, nasusulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. Okay? Dalawa sinabi ron. Pagkain physical, pagkain spiritual. Kaya nakikinig po kami ngayon ng camp sa Japan ng P M C C Fort Watch para po sa spiritual food. Ibig sabihin, magmimerienda na ako. Meron pa ako salita ng Diyos.
Two years, solid.
Ngayon, yung minimerienda ko po ay ginatan. Okay, yung bilo-bilo kung tawagin nila.
Two years.
Oh.
You will engage in voluntary missionary program.
Mm.
You will be sent anywhere in Japan or here in
Ube.
And you will provide clinical assistance to our local churches in terms of church growth and evangelism.
Mm.
After two years, if you want to uh, take a secular job, by all means, you can do that. If you want to marry, you can do that. No strings attached.
Um, donut.
You are done in two years, you can have a career of your
Hindi po ginugulo ko sa asukal para walang asukal.
In two years, now,
Pero itong donut na ito, meron cheese sa gitna.
to the M B S I, that is for full-time pastoral uh, life, then your two years in the A M P will be credited, and that will better prepare you full-time pastoral ministry.
May dilaw-dilaw. Cheese yun.
This evening or this afternoon, I, I'll be giving a message that will help you better make a decision to be either an intern in A M P or enter a missionary program. For the rest of you, this message is general exhortation for your benefit and for your strengthening and edification. Now, open your Bibles to the book of First Timothy in chapter four, beginning in verse seventeen to verse seventeen, I should say fifteen to sixteen. Verse seventeen to fifteen to sixteen. Be diligent in these matters.
Give yourself fully to them, so that everyone may see your progress. Watch your life and doctrine closely.
Bilo-bilo.
Persevere in them, because if you do, you will save yourself and your hearers. Watch your life and doctrine closely.
Habang kumakain,
Persevere in them, because if you do, you will save
nakikinig sa mensahe ng salita ng Diyos.
and your hearers.
<clears throat>
This message entitled
Na live po ito, live sa Japan.
Yan, buti ko na tumawag.
The Saving
Kanina pa ako dapat tatawag.
Japan Camp twenty twenty-five ng P M C C Fourth Watch.
Kasi nakalimutan ko. Kasi kahapon, tumawag sa akin si, ano, pangalan ko, si Lian.
of the Hearers. I'm gonna state this right away without any more dilly-dallying and beating around the bush.
Ipapasama sa iyo, dapat nga nandun. Eh, kaso mo, tapos tumawag siya kaninang umaga. Sabi niya, Mars, sabi niya, ano, di ba, sabi ko, sama ko na.
Sasabihin ko na agad sa inyo, ang gusto kong kumpiryahin at ito.
Nadulas siya, napatuyok, namamaga. Pakita ko sa yung pictures, namamaga.
The P M C C Fourth Watch has the most compelling, most transformative set of doctrines and lifestyle.
Oo, sabi niya, basta, be, diyan ka lang, ano, kasi pag meron ka na bukas. Sabi ko sa kanya, tawag ka muna sa akin. Kasama mo ako.
Modesty aside,
Pero, basta ako, bago tayo pumunta, halimbawa, bukas kasama tayo.
ang aral at paraan ng pamumuhay ng Fourth Watch na pinakamakapangyarihan
Ngayong gabi, tawagan mo ako para mag-aayos ko ng oras. Sabi ko sa kanya. O, basta pagka okay na siya, ano, punta kami dyan sa inyo, sasamahan ko na lang.
at pinakamalakas na magbago at magligtas ng buhay ng
Ay, oo nga pala, wala ka daw ng Wednesday. Oo. Asan ka ba?
And this is something that I am beginning to appreciate more and more.
Wow. Kayo ah, talagang layas niyo.
Praise God.
Sarap ah.
Binigyan tayo ng Diyos ng tamang aral. At dahilan sa tamang aral na yan, ang ating buhay ay nangabago.
Oo. Pwede. Ilang araw yun? Ilang araw. Mm. Eh, sige.
I have been raised up within the environment of the church.
Ano, bu- Wednesday bukas, di ba? Oo nga pala, Monday.
But it wasn't until I reached ten years old when I realized I needed to be a real Christian.
O, kailangan maaga. Eh, sabi ko naman, ano, huwag kayong pressure.
At the age of ten years old, I accepted Jesus as my Lord and Savior.
Aba, parang ko yata pa yan. Pero sabi kaya, sasabihin ko sana, wala din naman kasi ano, kaya sabi niya, gusto niya personal, para hindi na siya, ano, magbayad.
From that time on, I have never looked back. I have tripped and fallen. I have gone through the highs and lows of the Christian faith, but I never contemplated giving up on the Fourth Watch faith.
O, pero pagka hindi binigay dito, bali mamaya sabihin ko siya siguro. Oo.
I have never thought of thinking about having another set of belief system.
Bali, ilan ang babayaran mo?
I believe that the P M C C Fourth Watch has the most transformative set of doctrines that brings about the most
Ah, twenty-four nung last, last month. twenty-four. Oo. Bali, magkano?
Kumakain na ako, nakakapakinig pa ako ng salita ng Diyos.
transformative lifestyle to those who will adhere to it.
Kaya sabi ni Jesus, hindi ka lang maka mabuhay sa tinapay, kundi
Tingnan lamang
Pag
mabuhay ka sa salita
natin ang tulong
two months siya, saan
ng Diyos. Amen. God's good.
ng Diyos na ibinigay sa mahal na apostol Arsenio Ferriol.
twenty-four? Pwede Lunes at kalahati. Magkano ba ang ano twelve?
Tingnan lamang natin ang mga aral na binibigyan natin ng diin.
O di, kung eighteen, di ba?
Yan ay napapaloob sa mga pananalita na kabanalan at paglilingkod para sa Panginoon.
Oo.
Holiness and service unto the Lord.
Oo. Sige, sige.
You cannot get wrong with that.
Mm-mm.
Holiness, may hihigit pa ba sa kabanalan?
Ah, eh kasi bigla akong pumunta sa opisina ni Ellie, kalahati na lang.
Ang sabi ng Banal na Kasulatan sa aklat ng Hebreo, sa kapitulo labing isa, sa talatang walo, na kung walang, uh, kung walang uh, kabanalan, I believe it is not in Hebrews eleven, I stand corrected.
Wala na sa loob. Oo. Sige, ano nga yung sinunod ni Evan punta kay Michael. Paano? Paano ginawa mo? Pumunta kami sa opisina.
Hebrews twelve, okay?
Ah, oo, si Lita. Oo, kasi,
In Hebrews twelve, in uh, verse
oo,
fourteen, make every effort to live in peace with everyone and to be holy.
oo.
Without holiness, no one will see the Lord.
Oo, wow, wow.
You can be, one can be religious, one can be pious, but if one isn't holy, there is no chance anywhere in this world that you can see the Lord.
Ah, oo, oo. Lahat ng hindi nakakuha doon sa Perfecto noon, kahit yung bayaw ko si Kuya Omer, kahit ako mga kapitbahay ko dito, hindi nakakuha.
But if you are holy, you can see the Lord.
Pinapunta ko nga pala doon.
Service.
Eh kasi naman, pangako naman ni Michael, doon, eh tamang-tama, bigla-bigla, yung mga hindi pa nakakuha senior, pinagsabay-sabay sa Perfecto.
Paglilingkod. Service. You cannot get any better than that. Service is the most apostolic, the most Christ-like you can ever be.
Eh, mabilis lang naman, di ba? Matagal ba doon? So, kasama mo?
Jesus Christ, the Son of God from heaven, came down to earth as a servant.
Ah, okay. Ano oras kayo dumating doon?
If you believe that, you can shout, praise the Lord.
Ba't naman napakatagal? Baka marami kasi tambak, ano?
Bear with me.
Nagtimpla ko ng kape, pero nilagyan ko ng malamig, para malamig.
Are you still with me? Bear with me.
Baka tinodo na nila yung mga hindi nakakuha.
In a few minutes, we're gonna be done. We can go home to our respective places,
Mm.
Oo, kasi kakat na yan eh, dahil mag-election na eh.
but I hope I'm not losing you.
Malamig na eh.
Okay?
O kaya, ano eh.
Tubig na malamig ang nilagay
Oo,
Understand this, that Jesus Christ is
ko.
oo.
the very
Tinunaw ko ng konti sa mainit na tubig.
Oo, sige, tawagan ko siya mamaya, malaman mo sa akin na.
epitome, the very embodiment of service.
Okay, yeah.
The Bible says
Ingat ka, ingat
Pinapuno ko
that the Son of
kayo.
dito sa baso,
Man did not come to be
Take care.
malamig na tubig na.
Si Eloy kasama niyo.
served, but to serve and to give his life as a ransom for many.
Kaya malamig na.
Wala kang mahihigit. Hindi, hindi mo na mahihigitan yan. Pagpapakabanal, makikita mo ang Panginoong Jesus, paglilingkod, gaya ka ni Jesus. And don't you know, my dear brethren, that this is what all Christian churches are striving to achieve.
Sarap. Bigay ng Diyos, siyempre, pagka bigay ng Diyos, masarap. Magbibigay pa ang Diyos ng hindi masarap, di po ba? Like, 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 share na share.
Don't you know that all Protestant churches would love to be Christ-like?
Kayo mga na-sharean, share niyo po sa iba. Basta pagkain, lahat yan galing sa Diyos.
But there is no Christ-likeness without service.
Ay, anong oras ka man kumakain?
In the P M C C Fourth Watch, We have a world of service.
Galing lahat yan sa Diyos. Ayon sa Mateo six nine.
We have a universe of service.
Ama namin nasa langit ka, in verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin na araw-araw.
All you need to do is pick and choose. And all you need to do is engage in the life of service.
Sabi ni Jesus, in Christ alone.
And then look at the emphasis on the apostle or Simon Peter.
Ano, alone.
He is the good man of the house. He will prepare the church for the return of Jesus. I mean, is there anything else more urgent? Is there anything else more important than the second coming of Jesus? Pagpapalagay lang ikaw ang magiging pinakamayaman. Pagpapalagay na ikaw na ang pinakamaging sikat sa social media. Kung hindi ka naman magiging handa sa pagparito ng Panginoong Jesus, ikaw ay mapapahamak.
Sige, hanggang dito na lamang po ating munting video, kaibigan.
Purihin ang Panginoon. Sa P M C C Watch, inilalayo tayo sa kapahamakan, kundi tayo ay inilalapit sa kahandaan.
Nawa na kayo ng video nito, nasa maayos na kalagayan. God bless us all. Bye-bye.